What's up mga kanter? So, andito po tayo ngayon. Tayo po ay merong sponsor. Sila po yung mga tumulong sa mga kababayan po natin dito sa Barangay Bugallon sa Cauayan City, saka sa Barangay Andarayan. Sila po yung mga nasalanta nung baha nung dulot ng bagyong Ulysses. Kaya po kung gusto niyo po rin pong mag-sponsor at tumulong sa ating mga kababayan dito na nasalanta ng baha, ay comment lang po kayo, comment lang po kayo sa ibaba at ipaparating po natin yan. Sure na sure po na ipaparating ko po yan sa ating mga kababayan na nangailangan. Kaya po kung, mag, kung tumulong po kayo, kung gusto rin po niyo mag-sponsor, comment lang po kayo mga ka-hunter. So, kung interested na po kayo, mag-subscribe po muna kayo para support niyo po sa aking channel. At pindutin na rin po ang notification bell para updated pa kayo sa susunod ko pang mga i-upload na mga video. Kaya tara na mga ka-hunter, let's go na! Intro!
Running!
Dito po tayo ngayon sa Barangay Andarayan. Ayan po, namimigay po kami ng ayuda. Ayan o.
Ayuda, ayuda.
Ayan po yung mga sponsor. Si Boss Jan Jan. Si Boss Dagul.
Ayun ba yung naglalakad?
Ayun o.
Ayan, kasama natin ngayon si Boss Johnny.
Ayan mo. Ito po si Bayo Johnny. Ay, Bayo Johnny. <laughs> Ayan po. Sila po yung mga sponsor natin ngayon. Sila po yung namigay ng mga ayuda dahil sa bagyong Ulysses.
Ayan, kasama natin mag-distribute.
Yan ba yung killer na nakalpon?
Ito po ang ipapamigay natin sa mga nasalanta ng bagyo.
Ayan po. Lahat po yan na nasalanta dito sa Barangay Andarayan, binibigyan po nila. Siya po ang sponsor ngayon.
Dalawang sasakyan po na puno. Ito pa, marami pa po nakuha.
Opo, magpagilid kayo. Ito pa isang karton.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya po kung sino po yung gustong tumulong dyan, uh, kwan, mga kababayan natin dyan, P M lang po kayo sa baba, comment lang po kayo.
Nagseselos na kanina pa. Nagagalit. Wala akong magi, sabi niya.
Yun lang. Boss Jeff Jeff.
Isang kilong bigas, apat na noodles, isang kilong pansit Cabagan, saka isang kilong karne po.
Abay na!
Yan po ang binibigay nila, yung sponsor natin.
Teka, tumawin na. Awan, dumagas kayo mit tagaran. O dito to.
Halos nakakuha na po lahat yung mga kababayan natin dito.
Lahat po ng pamilya nabibigyan.
Ngayon po, pupunta naman po sila sa Barangay Bugallon sa may Purok siyete sa Patawi. Yan po ang ibibigay nila doon. Yan po yung mga natira. Ayan. Yan po. Kakaiba po yung sponsor natin ngayong araw na to, si Boss Jan Jan. Saka si Boss Dagul. Kapanan nyo. Ayan po, dito po tayo sa Barangay Bugallon, Purok siyete.
Ayan eh, ayan eh, ayan eh.
Tara na, tara. Ay! Maiwan naman ako. Saan ka maiwan?
Ayun na nanti kunyang.
Sir, thank you!
Ayan na awan nanti kunyang. Awan ti sangaribu na no awan suna.
Yan po ang ating sponsor.
Please, no! Ang na yung Dani. Nagtatangit na yung Dani.
Ayun, nanti gulyang oh.
Bigyan mo ako isang libo, bakit?
Ato, te, ini talaga mo ni Maynard, si Kortam.
Mawag niya.
Oh, nalayos.
Kalbino. Tali.
Indo, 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 kunyang. Tondarian, kasano ka unang nga tondarian?
No, balay yan pa, ino ka pa.
Di.
Si Unag no. Purok uno, dos. Siya, dyan ang pipay kagadwa.
Kagadwa. Kagadwa pa.
Kagadwa pa.
Ang parese ta.
Oh, may kasama pang pera.
Oh, with one thousand five.
Exclusive. Ha? Ah.
Sila kakabsat.
Tawag kaya pa tawag.
Bilma, Bilma, kano, Bilma. Bilma kano ni Bello. Ari ano singel anon?
Kanyo man, dagiti kana kami ni.
Ken, toy ang ano tatapik kayo. Kailolang boss. Matapag kami tawi si baka kas kada tapog gasira. Eh lapas tala bulagi min. Oh, tagkara to pinarti na. Tapog. Baka as daw pero. Melan tamalawa baka.
Grabe putik oh.
Tingnan paspasyar to di kwa. Baka kas kada nuang tinapartit to.
Okay lang, awit mo lang.
Ay kasi
Sa daldalan lang tayo ko, rescue.
Tantane, madama tinunda puro baka ti pulutan ta ta kubo.
Niraya ini kanyan.
Rojas to. Tuloy kami amin, nensan na ime.
Gamunat.